Marami ang nabigyan ng pagkakataon na mag-aral at kumuha ng pagsusulit dahil hindi dahil naging bukas ito sa lahat ng kalalakihang nagpamalas ng mataas na antas ng kaalaman. Napuno ang pamahalaan ng mga edukado at mahuhusay na mga pinuno na kinalaunan ay nagkaroon ng sarili nilang ranggo o antas sa lipunan na tinawag na gentry. Nagkaroon din ng mga programa para sa mga mahihirap tulad ng reforma sa lupa kung saan binigyan ang mahihirap ng sarili nilang lupa upang may pagkuhanan ng pambayad ng buwis na ibinaba naman ng pamahalaan upang hindi maging mabigat sa mga mamamayan. Ang pinakamalaking pagbabago sa pamahalaan noong dinastiyang Tang ay ang pamumuno ng isang babae bilang emperador. Dati ay taga-suporta lamang ng emperador ang kanyang asawa at wala itong boses sa pamahalaan. Kaya ang pamumuno ni Empress Wu Hou, kapalit ng kanyang asawa at mga anak, ay tinutulan ng mga mamamayan. Ngunit, nakuha rin niya ang tiwala at suporta ng kanyang mga nasasakupan dahil matatag ang pamahalaan sa kanyang panunungkulan, maunlad na ekonomiya at lumawak ang nasasakupan ng Imperyong Tang. Malaking tulong sa tagumpay na ito ang pagsunod niya sa mga pilosopiya ng Confucianismo sa pagpapatakbo ng pamahalaan at ang pagtatalaga niya ng, sa mahusay na iskolar ng Confucianismo bilang kanyang mga tagapayo at miyembro ng kanyang pamahalaan. Nanatili siya sa pwesto mula six hundred ninety C E hanggang seven hundred five C E. At ito pala si Empress Wu Hou. Sample picture niya na nakuha ko sa Google. <laughs> Pero um, nung tiningnan ko dito sa aking libro, parehas lang din sila. Parang ang, ang pangalan niya ata din, kilala din siya bilang uh, Empress Wu Zetian. Yan lang. Dumako na tayo ngayon sa ekonomiya ng dinastiyang Tang. Ano, sa pagtatatag ng malawak na imperyo. Katulad ng dinastiyang Han ay ipinalawak din ng dinastiyang Tang ang kanilang imperyo. Nagsimula ito sa panahon pa lamang ni Tang Taizong, na kilala bilang isang magaling na general ng digmaan. Sorry pala for my background noise, no? Like yung tilaok ng manok. <laughs> Sinakop niya ang Hilagang Tsina at Tibet bagaman sa mahabang panahon ay iniwasan ito ng mga sinundan niyang dinastiya. Sa panahon naman ni Empress Wu Hou ay muling nasakop ng Tang ang buong Korea at naidagdag naman ng mga sumunod pang pinuno ang hilagang bahagi ng Vietnam. Ang ekonomiya ng dinastiyang Tang. Binigyang atensyon ng pamahalaan ang pagsasaayos ng mga daan at kanal, lalo na ang Grand Canal, upang masiglang dumaloy ang kalakalan sa buong imperyo. Gayon din ay hinikayat ng pamahalaan na paigtingin ang kalakalan sa ibang sibilisasyon na noong panahong iyon ay malaki ang pangangailangan sa mga produktong Tsino tulad ng telang seda, porcelain at alahas na gawa sa jade. At ang kalakalan sa Silk Road, Silk Road ay naglabas ng maraming produktong Tsino at nagpasok ng maraming produkto mula sa ibang sibilisasyon na nakatulong sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng Tang at ng kulturang Tsino. At dito sa pag-unlad ng kulturang Tang, ang mataas na kulturang nasimula ng dinastiyang Han ay lalong pinaunlad ng dinastiyang Tang. Nakatulong dito ang pagpapatayo ng mga monasteryo ng Budismo na ginawang pamantasan kung saan nagpakadalubhasa ang mga iskolar sa iba't ibang larangan. Ang mga oberbasyon, imbensyon at diskubri sa mga pamantasang ito ay ibinahagi ng mga Buddhist sa lipunang Tsino at dinala rin sa ibang sibilisasyon sa pamamagitan ng mga Budistang misyonero at mangangalakal. Muli ring binuhay ng dinastiyang Tang ang Chang'an bilang sentro ng pamahalaan at katulad noong panahon ng Han ay ginawa nilang maunlad at magarang syudad ito. Muling pinaganda ang mga palasyo, ang tirahan ng mga maharlika, templo, estruktura at parke. Nakuha muli nito ang atensyon ng ibang sibilisasyon, lalo na ang uh, sibilisasyon, lalo na ang Korea na nagpadala ng na nagpadala ng kanilang mga mamamayan upang pag-aralan ang kultura ng dinastiyang Tang. Namangha ang mga Koreano dahil hindi lamang magandang syudad ang kanilang nakita kung hindi pati ang mataas na antas ng kaalaman ng mga Tsino sa arkitektura, astronomiya, medisina, siyensya, teknolohiya at sistema ng pagsulat. Isang modelong sibilisasyon ang Tang para sa mga Koreano, kaya dinala sa kanilang pagbalik sa kanilang bansa ang mga bagong kaalamang natutunan nila sa China. Samantala, sa pamamagitan ng mga Koreano, natutunan ng mga Hapon ang kulturang Tang.
Kinalaunan ay direkta na ring nagpadala ng mga mamamayan sa Tsina ang Hapon upang matutuhan ang mga imbensyon at sistema ng dinastiyang Tang. Katulad ng mga Koreano, ay humanga ang mga Hapon sa kanilang nasaksihang mataas na antas ng pamumuhay sa dinastiyang Tang. Kaya ginamit nila ito gabay na sa mga pagbabago na kanilang ipinatupad sa kanilang bansa. Sa katunayan ay hango sa Chang'an ang siyudad ng Nara na itinayo sa Hapon. Ang ugnayang ito ng Tsina, Korea at Hapon ang dahilan kung bakit ang tatlong bansa ay may magkakahawig na kultura. Ang pagbagsak ng dinastiyang Tang. Katulad din ng ibang dinastiya ay nagtapos ang dinastiyang Tang dahil sa korupsyon, mataas na buwis at pagrerebelde ng mga mamamayan. Isang general ng dinastiyang Tang ang mismong namuno sa pagpapaalis sa pwesto sa huling pinuno nito. At dito na po tayo nagtatapos sa dinastiyang Tang at dinastiyang Sui. Um, ah, ang ating pong pag-aaralan sa aking next video ay ang dinastiyang Sung. I hope, I hope meron kayong natutunan for today. Maraming salamat, maligayang araw, happy day. <laughs> God bless!